Signs ng tunay na tao. Ito ang mga pag-uugali ng mga tunay na tao. one. Hindi sila naghahanap ng atensyon. two. Hindi nila kailangan ng maraming bagay. three. Consistent sila sa paggawa sa mga bagay. four. Wala silang pakialam kung hindi sila magustuhan. five. Sila ay komportable sa kanilang sariling balat. six. Maaari silang magsalita kapag puno na sila. seven. Hindi sila masyadong mahinhin or mayabang. eight. Ginagawa nila ang kanilang ipinapangaral. nine. Hindi sila napapakunwari. Hindi sila nagpapakunwari. ten. Ginawa, ginagawa nila ang kanilang sinasabi or may prinsipyo. Signs na may Diyos ka. Kapag ang tao ay naniniwala na may Diyos, hindi siya mandadaya.